Mo sa akin noon.
Ha?
Balik mo.
Inubos mo na ang chicken wings ay. Ilan nakain mo?
Madami.
Bay nga, madami. Inubos mo na ang chicken wings.
Sorry.
Aba. Paborito mo gayan? Masarap, masarap nga aking luto.
Apo.
Oo. Dami na yan. Kung ilang chicken wings yan. Oo, anong higpit? <clears throat> Ah, isa dami ng chicken wings na iyan, oh. Puro buto na natira, isa. Dalawa, tatlo.
Ah.
Aba, eh, huwag mo na ilagay doon. Oo, may 10 yata ang chicken wings ang nakain mo. Wala ka na ulam bukas sa umaga. Ang batang malusog.
Bakit mo nood ko?
Ha?
Bakit mo sinunog ko? Bakit mo sinunog ko?
Tayo mo na, babalik kayo yung panood.
Bakit mo na yun?
Ha?
Balik mo na. Balik mo na.